Hi guys! Welcome to my channel! Ito ang alakansya ni Ate Iya. Ay sa akin. Kasi sa kanya na ito purple and sa akin ang kulay pink. Ditong muka. <laughs> And now, uhulog na natin. Wow! Ay, meron pa. Kakam natin! Isa, dalawa, ay, hindi. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Wag na, papalitan ko na lang yan ng 5 piso. Papalitan natin mamaya. Huwag mo i-shoot.
Ito lang.
Ah, sige, bigyan mo na lang kay Ate Iya.
Ah, tatiklop ko.
Dog, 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 dog.
Baba mo yung paa mo. Kita yung ano mo.
Ano ito?
Wow.
Number 10.
Anong kulay ang pera?
Violet.
Oh, shoot mo na dali.
Ano ito? 1,000.
100.
100.
Shoot mo na.
Okay, Mommy.
Tiklopin mo. Tiklop lang, huwag mong i-roll. Harap mo na dito. Patingin ako ng itsura. Paano itsura? Ay, alisin mo yung buhok mo.
Dito ng mukha ni Granny. Ng Bibo. Dito.
<laughs> Si Granny naman ang pagtripan mo. Paano itsura, parang? Layo! <laughs>
Oink, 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 oink.
Ah.
Bye-bye!